Samantala, hindi pinagbigyan ni Senadora Risa Hontiveros ang labing pitong kondisyong inilatag ni Pastor Apollo Quiboloy bago ito pumayag na humarap sa pagdinig ng Senado. Ayon sa senadora, ngayon lang siya nakarinig ng ganitong demand sa inimbitahang resource person. Upang dalhin tayo sa pulso ng makakasama natin dyan si Raymond Tinaza.
Tahasang ibinasura ni Senator Risa Hontiveros ang labing pitong kondisyon ni Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ bago ito humarap sa pagdinig ng Committee on Women, Children and Family Relations. Sinabi ni Hontiveros, hindi siya makapaniwala at first time niya makarinig na ang inimbitahang resource person ay magdemand ng kondisyon. Hontiveros, daig pa ni Quiboloy ang sampung utos ng Diyos at hindi pwedeng Senado ang mag-adyas para sa kanya. Inihayag ni Hontiveros na kabilang sa kondisyon ni Quiboloy ang makapag-cross-examine sa mga testigo at sa kanya na chairperson ng komite. Dapat din daw sagot ng komite ni Hontiveros ang round trip na private jet flight ni Quiboloy. Gayon din ang kanyang akomodasyon sa five-star hotel at pagkain na naayon ng food requirements. Kasabay nito, binigyan din ng senadora na magpatuloy ang pagdinig ng kanyang komite sa kabila ng hirit ng ilang senador gaya ni na Senator Robin Padilla at Senator Imee Marcos na tapusin na at hayaan na sa korte ang mga kaso ni Quiboloy.
From this trip, including private jet flight back and forth, with parking in N A I A, oh, food according to my dietary requirements, accommodation in a five-star hotel for me and my party must be shouldered by your office. So wow! Talaga yung ipinalimos niya sa mga tao niya para sa jet fuel. Ito ngayon ay mayroong all expenses for that private jet flight. Merong, merong pang food requirements at hindi lang four-star, three-star, two-star, one-star, five-star hotel.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.